Anabolic Beats.
Guys, uh, pauwi na tayo at galing na tayo sa tindahan. Nakapagbili na tayo ng sardinas. And then, itlog. Pang-ulam mamayang tanghali eh. Shoutout nga pala sa mga kateam ko, mga Team Zombie. At unang-una po kay Sir Merel, kay, Sir, eh, kay Ma'am Bioli. Miguel love shoutout po. Sa mga taga-suporta, mega love shoutout po sa lahat. Ayan, pauwi na tayo. Dahan-dahan lang naman tayo. Pagpaumanan nyo at medyo maingay yung aking background kasi may nagtatrabaho sa dinaanan natin. May bago kasing bahay na pinapatayo dyan, ayan. Medyo malapit na rin matapos. Shoutout nga pala sa mga laging nakasuporta sa aking premiere. T T G, mega love shoutout. Ernst Kitchen, mega love shoutout. Ebs Kitchen, mega love shoutout. At sa mga silent viewers, thank you po. Ah, sino pa ba? Sa mga pumupunta sa akin sa live, sila Idol Just Cooking, sila uh, Nay Agnes, mega love shoutout. Thank you, thank you for coming sa inyong pagsusuporta sa aking, hindi nyo ako pinababayaan sa aking mga content. Dito tayo kahit mabagal tayong umusad sa ating pagbawa-Y T. So, shoutout pa rin sa inyong lahat sa mga taga-suporta. Maraming salamat sa inyong lahat.
Sa mga bagong kaibigan, thank you, thank you. Sa patuloy nyo sa aking pagsusuporta. Sino pa ba yung aking isa-shoutout? Tapos yung mga bago kong kaibigan ngayon, sila Rose Anoba Vlog. Tsaka sa mga bagong nasupport sa aking live, aking mga content, thank you, thank you. Hindi nyo ako pinababayaan. Shoutout po sa inyong lahat. Pagpalain yung inyong araw lagi. So, dito na tayo sa malilim. Patuloy pa rin tayo sa paglalakad. Sana makarecover pa ako at maibalik pa yung dati kong galawan na sana matupad ko pa rin ang aking mga pangarap. Kahit kahit medyo malabo, palilinawin natin. <laughs> Mangarap pa rin tayo. Mangarap pa rin tayo kahit mabagal yung usad ng ating buhay. Dahil hindi naman natin to hiningi. So, tanggapin na lang natin kung anong nangyayari sa atin ngayon.